Kapag ang gulong mo ay manipis, ayan mga kaibigan, or sa tingin nila ay unsafe nang gamitin, eh baka matikitan, baka masita, or baka ma-checkpoint tayo. Kasi nga, ang iniisip nila ay yung safety ng mga rider. Malapit na ang September mga kaibigan. So, yung nakaraan, sabi nga ni L T O na maghihigpit sila, nationwide crackdown ang panghuhuli nila or paninikit nila at sunod-sunod na checkpoint ay yung gagawin nila sa ating mga motorista, hindi lang po sa motor yan, pati po sa mga four wheels. So sa mga motor natin, syempre ang iingatan po talaga natin siya ay yung hindi po tayo maglalagay ng side mirror. Kapag hindi po tayo naglagay ng side mirror, matik po yan ay may violation at maaari po tayong magmulta. Nang hindi natin masasabi kung L T O medyo malaki ng konti, kung mga sabihin natin na city ordinance o mga enforcer, siguro mas mababa ng konti or talaga naman mas mababa ng konti. Ano ba yung mga po pwede pang maging violation natin? Kapag ang gulong mo ay manipis, ayan mga kaibigan, or sa tingin nila ay unsafe nang gamitin, eh baka matikitan, baka masita, or baka ma-checkpoint tayo. Kasi nga, ang iniisip nila ay yung safety ng mga rider. Kaya kung ang gulong natin eh, sa tingin nyo is medyo manipis na, madulas na, budgetan na po natin. At pag-isipan na po natin na papalitan yan. Tulad nito, ito hindi natin alam kung crack ba yan or parang spike, pero parang crack yung iba. Ayan, parang crack. Ha? So ayan, tingnan lang ninyo, baka mamaya kasi masilip, masita yung mga ganitong klase ng gulong na medyo manipis na. Yan mga kaibigan, yan yung mga ilan sa mga dapat natin tandaan na kung sakali-sakaling bibiyahe tayo, side mirror, yung gulong, tapos yung mga O R C R natin hanggat maaari, pero talagang dapat na hindi po siya expired. Kasi nga kung expired ang iyong rehistro, yung O R, yung C R, ang cute naman, no? Ay sigurado at matik, eh meron ka ng violation doon. At syempre, pagsusot ng helmet, huwag niyo kakalimutan magsuot ng helmet. Tingnan nyo, lahat ng, ayan no, kita nyo, lahat ng motor dito, eh meron silang helmet. Kasi nga po, hindi pwedeng bumiyahe nang walang helmet. May, meron tayong violation dyan. Lahat po ng may motor dito, lahat po sila ay nakasapatos. Okay? Kasi nga alam din nila na bawal ang hindi nakasapatos kapag po bibiyahe. And then, para protection na rin, yung iba nagsusuot ng gear, yung iba hindi, pero mas maganda magsuot pa rin po tayo ng gear. Kaya lang, siyempre, hindi naman natin sinisita ng checkpoint kung hindi ka naka-gear. Ang importante dyan, meron kang helmet, hindi ka nakatsinelas, meron kang side mirror, hindi expired yung O R, yung C R mo. Importante din na hindi expired ang iyong driver's license. Kasi nga po, yung driver's license is napaka-importante. Ngayon, Yung ating mga headlight naman, alam naman natin na kung anong klaseng headlight lang ang pwedeng gamitin natin. Meron kasi mga headlight, ang ginagamit nila dito is kulay blue, yung kulay red, eh bawal po yun mga kaibigan. Kung maglalagay ka ng ilaw, wag pong ganon. Tapos yung mga brake light natin, marami sa atin ang gumagawa ng ganon, di ba? Yung brake light, lalo ngayon, usong-uso sa mga Honda Click, yung paglalagay ng brake light na iba yung kulay. Tandaan nyo, yung brake light, kapag po ito ay binago ninyo, ginawa nyo ibang kulay, eh, pwede po tayo masita, magkaroon ng violation. Dapat po ito ay pula lamang kasi iyan talaga ang required ng L T O na dapat ang brake light natin ay pula. Yung mga signal light natin hanggat maaari yellowish o yellow, huwag natin babaguhin. Iyan mga kaibigan, so paalala lahat sa inyo na malapit na ang September. Magkakaroon ng nationwide crackdown para sa mga motorista na pasaway sa kalsada. Okay, so ingatan po natin ang ating mga sarili at syempre huwag tayong bibiyahe ng mga kulang-kulang ang ating sasakyan. Okay? Da- alam nyo naman yan bilang isang rider kung ano yung mga bawal at hindi bawal. So ito sa amin ay paalala lamang po para sa inyong lahat. Okay? Yun lang. Thank you.